Ayan guys, sale siya. 2 JD na lang. Dating 5 JD. Ang 1 JD is equivalent to 82 point something or 83 now. Yan. 2 JD each. Yan. Pwede nang ipakargo to. Yan. Ready for cargo. Mura lang siya guys. Dating 5 JD supposed to be is 5 times 83 or 82. Like this. Sa 1 JD. Pero naging 2 JD na lang bawat isa. Yan. Sale lang siya guys. Magpakargo na tayo. Ready for packing na po. Yan. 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 Ito. 1 JD ang anim. Lagayan ng paminta at saka asin. Ayan. Bowl. Yan guys. Ayan. Pwede na tayong mag-impake. Papinas. Ayan. Ayan. Last three na dalawa. Kulay blue. Ito yung mga sandok. Ayan guys. Ready, ready na tayo. Ayan guys. Ayan. Cargo na tayo guys. Murang-mura na kaysa dating presyo. Ayan. 5 JD before, now 2 JD each. Ayan guys. Pwede na tayo. Ipapakargo ito. Ayan. Ayan. Yung iba nandoon, di ko pa naanuhan. Ito lang nakalatag. Ayan guys. Ganda nito. Tsaka yung bowl. Lagay ng salad. Ito. Ayan guys, oh. Pang-asyalta. Tapos, timba, brush, yan. Sarap ilagay na sa pakarton, uy. Yan. Sa atin iba ang walis. Dito yan ang walis dito. Yan. Okay na itong ipakargo.